Ito ang mga imaheng nakunan sa isang lumang gusali sa Binondo. Dalawang magkasintahang duguan ang katawan, tila naging biktima ng marahas na kamatayan. Bumangon mula sa hukay upang muling magkasama at dalhin sa altar ang sumpaan ng kanilang pagmamahalan. Ito ang hindi ordinaryong tema ng kasal nina Rodfil ng Moymoy Palaboy at Farrah Lopez na inspired ng sikat na mga zombie films at T V series ngayon.
Before pa, bata pa ako, gusto ko talaga wedding kakaiba. Then, nung nauso yung series sa ibang bansa, napanood namin, hanggang nung buntis ako, everyday namin pinapanood, inaabangan talaga namin.
Ah, yung paborito namin.
Doon kami nakaisip ng concept.
Ang mga imaheng ito, produkto ng kanilang kakaibang pre-nup pictorial at tila preview na ng kakaibang plano ng kalahati ng YouTube duo na Moymoy Palaboy at ng kanyang bride.
Nabanggit nga nila na mahilig sila doon sa mga movies ng Walking Dead. So sabi ko, why not we do the zombie type of prenup? So very challenging kasi I love to do prenup na different concepts. And then may isinuggest ako sa kanila na isang lugar, which is doon nga sa may Binondo na old building. So pinuntahan namin, nagustuhan kaagad nila.
Yung kay Farrah took me about forty-five minutes. Kasi uh, it was a funny thing. Uh, tinanong ko siya, how would you like, how would you like it? These are what I do. And lahat pinili niya. It was so funny. She chose to be bold. Kalbo. So sabi niya, ay, carry ko yan. Sobra talaga ako nakaka- natuwa sa kanila. Kasi game na game talaga yung couple. Some girls who go for beauty but not creepy. And she wanted like this scary one focal point na scar. So I placed it at the center of the face. I created a look for Rodfil na butas yung right eye niya. And but I, I, I told him, ayoko naman na super all done yung buong face mo kasi hindi ka na talaga makikilala. So I'm gonna have to do half. And he wanted to keep the signature hair, looking like a zombie.
Talagang nag-iiba ang trend ngayon pagdating sa mga prenup. Kasi ayaw na nila ng mga style, mga sweet type of prenup, mga tweetums, ayaw na nilang ganito. So ang mga kwan ngayon, nag-e-explore ang mga couple ngayon. So gustong-gusto nila na naiiba sila. And this kwan nga, this type of uh, prenup na ginawa namin na zombie type, eh talaga namang kakaiba. Kaya kung makikita mo, nung nakapost ito sa Facebook, talagang ang dami nag, ang dami nakuha likes nung kwan na yan.
Ang mismong seremonya, goth naman ang naging look. Ang isa sa pinakakapansin-pansin dito ay ang pagmamartsa ni Farrah suot ang itim na gown at belo.